Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal na kababayan? So, andito naman tayo sa ating uh, pagbibigay ng konting komentaryo dito sa ating uh, pampolitiko sa ating bansang Pilipinas. So, medyo, medyo mahabang panahon na rin tayo hindi nakapagbigay ng konting komentaryo dahil sa sobrang busy sa trabaho. At uh, bago man natin sisimulan itong ating pagbibigay ng komentaryo, please naman kung bago sa aking channel ay huwag naman makalimot mag-subscribe, like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking i-upload. Okay, aking mga minamahal na kababayan, ang ating bibigyan ng konting komentaryo ay patungkol dito sa pagsisinungaling ni Attorney Christine Conti na pagbibigay niya ng uh, fake news. <laughs> Fake news na sabi niya na nag-request daw ang legal counsel ni F P R D sa I C C na itong si Attorney Kaufman na dapat daw bigyan o kailangan merong nag-request sila ng lahat ng mga witnesses na dadalhin ni Attorney Conti doon sa I C C ay dapat merong mga proper identity or kailangan to imbestigahan. At ito ay pinasinungalingan ni uh, Attorney Kaufman na hindi daw totoo, totoo o isa, isa na naman itong pagsisinungaling mula kay uh, Cristina Conti na lawyer ng uh, mga pekeng uh, tanim witness na to, di ba? Nakakatawa. At bago na to simulan ng pakikinig at uh, pagbibigay ng komentaryo dito ay kung nakita niyo itong nasa bandang screen na to na P D P Laban Team ng Dutertes, ay please naman uh, i-vote straight na natin yan dahil uh, ito lamang ang magbibigay pag-asa sa ating uh, bansang Pilipinas na naghihingalo ngayon dahil hindi lingid sa ating kaalaman ang kaliwat kanang problema ng ating bansa ngayon na krimen, corruption, uh, mm, at iba't iba pang uh, droga, di ba? Ay ito lamang ang pag-asa dahil pag ito ay nanalo itong Dutertes na to na P D P Laban, ay ito ay magbibigay ng kaligtasan sa ating uh, V P Sara Duterte para hindi siya ma-impeach dahil talagang pinag-iinitan siya ng gobyernong ito na dapat ma-impeach siya dahil ito ang pinakamalakas na kalaban ng administrasyon sa darating na twenty twenty-eight presidential election. Kaya para wala silang magiging malakas na kalaban ay kailangan nilang i-eliminate, i-eliminate si V P Sara Duterte. At para hindi mangyari yan ay kailangan nating maipanalo tong Dutertes na to na P D P Laban. Okay mga kababayan, aking mga minamahal na kapatid, ay please vote straight na tayo at plus two na uh, in-endorse ni, uh, ni former President Duterte na si Honasan at si uh, yung isa pa, nakalimutan ko, kayo na nang bahala. Basta si Honasan ang una at yung pangalawa ay si, basta nakalimutan ko, kayo nang bahalang umintindi o at mag-research. Okay? Ngayon sisimulan natin ang panunod at pakikinig dito sa pag-interview sa uh, legal counsel ni F P R D.
Hi, sir. Attorney, uh, how are you? And how's P R R D?
Good morning.
Is he's doing well?
He's in good spirits.
Okay, thank you. And uh, does P R R D have any message for the Filipino people now that May twelfth election are fast approaching?
He asked for calm and restraint. He knows that there are elections in the offing. He knows that the people are very interested in his welfare.
Yes.
And he also knows that there is a tendency, perhaps, for people to get excited and not to respect the judicial process.
Yeah.
He insists that the judicial process be respected, that there be no interference in that at all.
Yes, dapat. Mm. So yun, walang interference. So di dapat mag-interfere ang alinmang parte para lamang mag-pressure sa alinman dito. Okay? Itong ibig sabihin ni Attorney Kaufman dito na kailangan walang interference mula sa gobyerno.
Thank you, Attorney. And, uh, Attorney, how do you respond to the I C C judges' re- rejection of your proposal? Do you believe it, uh, undermines the rights of uh, the accused in any way?
Well, <sighs> this whole thing about the, the judges rejecting my proposal, that never happened. Uh, all that happened was that there were two activist victims representatives by the names of Joel Butuyan and Cristina Conti
<laughs> Tinawag pang <laughs> aktivista. Aktivista ka pala, Conti. Attorney Conti. Ah, Conti talaga ang pag-iisip nito. Abogado ka pa man din.
who made all sorts of uh, assertions in the press that I had asked to restrict victims' participation in the process by limiting the I D documents that could be used. That never happened. All I was doing was I was relying on what the Philippine social security system requires for I D to be verified in the Philippines. What they don't tell you is that uh, they were not accepted at this present moment in time to be representatives of the victims, rather the O P C V, which is the unit which is dedicated to representing victims at the I C C. So this is not a question of the judges rejecting something that the defense asked for.
Mm.
This was a response that the defense made to the V P R S, which is the internal court unit which is responsible for assessing victims' applications. That's all we did. We made observations. We didn't make a request which was rejected. That's a big
Oh, maliwanag yan. Hindi nag-request ang legal counsel ni F P R D na si Kaufman na para i, i ano, para maghingi ng uh, yung tinatawag ni Conti nga, nasabi ni Attorney Conti na legal counsel ng kabila na nagdidiin kay, kay former President Duterte dito sa tinatawag na A J K Gurguran. Okay? So maliwanag dito na sinasabi ni Attorney Kaufman na nagsisinungaling to si Conti. Nagsisinungaling to, nagpi-fake news to eh. Oh, pagpatuloy natin.
lie.
Yeah. So do you think uh, the I C C sets dangerous uh, precedent by relaxing documentary requirements, particularly in highly politicized cases like this?
Once again, this whole issue of it being a dangerous precedent is not <laughs> something that we created. It's something that's in the minds of Joel Butuyan and others.
Thank you, Attorney. And lastly, Attorney, uh, what is your message to the Filipino people closely watching the process unfold?
Respect the judicial process, respect the judges, and respect former President Duterte's right to a fair trial.
Mm. Yes. Yes, dapat merong fair trial. Dapat idaan talaga sa due process dahil hindi lingid sa ating kaalaman na yung pagkidnap kay former President Duterte ni Tatay Digong ay hindi idinaan sa tamang proseso o hindi nasunod yung uh, right proceeding ng Article fifty-nine ng I C C. Ito ay kinidnap ng ating gobyernong <clears throat> nakaka, nakakapanggigil. Nakakapanggigil.
Sir.
Thank you.
Uh, Attorney, uh, can, can I ask uh, another one? Sir, may we ask if uh, you have already applied for P R R D's interim release?
Once again, I'm not going to comment on the chronology of that request. There will be a request for interim release in due course, but as I said many times before, certain conditions have to be ripe for that interim release to take place. And it's the judges who ultimately decide it.
Sir, do you think that uh, our former president will
Sana ano, sana maaprobahan yung interim release na request ni F P R D, ano? At kung meron mang kaso sa kanya ay dapat dito lang sa Pilipinas. Dahil gumagana naman ang ating judicial uh, system dito sa ating bansang Pilipinas. Bakit hindi pa dito? Talagang iba yung ginawa ng gobyernong ito. Talagang gustong talaga nila mawala sa picture si F P R D sa ngayong eleksyon para hindi siya makakasama sa pagrarally o pagkakampaign ng kanyang team uh, Duterte dito sa P D P Laban. Ito talagang maliwanag dito, pero malaking pagkakamali ng gobyernong ito dahil akala nila pag mawala si F P R D dito sa picture, no, nandito sa Duterte ay hihina ang puwersa. Pero nagkamali sila, bagkus lalo lumakas ang Duterte, lalo lumakas at yung alyansa, alkansya ng gobyernong ito ay lalong humina. Sumasama rin, sumama rin sa trust rating ni uh, Bangag na sumadsad na rin. Kaya, kaya ngayon ay kanya-kanya silang uh, kanya-kanyang nagsusolo na lang iba eh. Ganon nangyayari eh.
be brought back to the Philippines before the confirmation of charges on September twenty-third?
I certainly hope so. In fact, I can't understand why he is here. He's a Filipino citizen.
Yeah.
There's a Filipino president in that country who threw a Filipino citizen over here to be tried. Why isn't he in the Philippines?
No.
Why isn't he being tried in the Philippines? Why is there not a Filipino judge who is trying him?
Oh. Oh.
Exactly, sir, because that's the sentiment of
Diba? Pati itong attorney, ano, si Attorney Kaufman na legal counsel ni F P R D sa I C C, ay nagtaka rin. Bakit andun si F P R D sa I C C?
Bakit andun? Pilipino siya. Meron naman tayong judicial sa Pilipinas, gumagana naman. Kaya nga nakalaya, nakalaya si, si De Lima, di ba? At nakalaya si tinaguriang mm, drug uh, pulburon na si ano, si mm, sino ba yun? Si Kerwin Espinosa, di ba? So gumagana naman ating judicial. So bakit hindi ginawa? Kung meron mang kaso si F P R D, si Tatay Digong, ay bakit hindi sa Pilipinas? Kaya ito, nagtaka rin itong si Attorney Kaufman, bakit isang Pilipino na dating presidente ay dinala sa I C C? Bakit hindi na lang doon isinagawa ang kaso, di ba?
A lot, if not most of the Filipinos, that he is illegally detained here and that our judicial system is fully functioning well. So we don't understand why the I C C actually took cognizance of what's happening right now.
Yes, I fully sympathize with that sentiment entirely.
Hmm.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir.
Oh, kita nyo? Itong talagang pati itong si Attorney Kaufman nagtataka eh sa ginawa ng gobyernong ito. Bakit ganun? Bakit ginawang isang higlap ay agad-agad na kinidnap itong si F P R D doon sa I C C dadalhin, di ba? So, alam mo nyo mga kapatid, mga kababayan, ano, kitang-kita dito yung uh, pambabalahura ng gobyerno, gobyerno ito kay F P R D, di ba? At dito sa pagsisinungaling ni, ni uh, Attorney Cristina Conti, dahil sa kanyang pagiging anti-Duterte, ay di baling gagawa siya ng fake news para lamang makapag, makapaglinlang sa mga tao. Pero ito, pinatunayan ni Attorney Kaufman na itong si Attorney Conti ay nagsisinungaling dahil hinding-hindi nag-request itong si Attorney Kaufman o Legal Counsel F P R D doon sa I C C na yung mga witness, yung mga tanim witness ni Conti ay kailangan uh, kailangan ma- mag- magkaroon sila ng I D o passport. Hindi nag-request itong si Attorney Kaufman at hindi at hindi rin totoo na ni-reject ng I C C dahil wala nang nangyaring uh, uh, request ni Attorney Kaufman dun sa I C C, no? Maliwanag itong pagsisinungaling ni Attorney Conti. So ngayon, Attorney Conti, bistado ka ngayon, di ba? Bistado yung kasinungalingan mo. Bistado. Lalabas talaga ang katotohanan, okay? Okay, so mga kababayan, aking mga minamahal na kapatid, sa amang lupalop ng mundo kayong napadpad, okay? So ulitin ko, vote straight tayo sa P D P Laban. At yung dalawang inendorso ni uh, Tatay Digong na si uh, Honasan, at yung isa ay nakalimutan ko ang pangalan, kayo na lang bahala mag, mag-research. At ang ating Vice President Sara Duterte ay the same time, the same thing ay meron din siyang inendorso, yun ay si uh, Imee Marcos at si uh, Villar, o anak ni uh, Senator, o anak ni uh, Manny Villar, okay, na si Camille Villar. So kayo nang bahala, aking mga minamahal na kapatid na mga totoong nagmamahal sa ating bayan, na totoong gustong-gustong magbagong ating bansang Pilipinas dito sa pagsadsad ng ating bansang Pilipinas dahil sirang-sira na ngayon. Kitang-kita naman ninyo sa kaliwat kanan at makuha pa nilang bibintangan ang mga fake news na kaya daw sumadsad yung uh, trust rating ng ni Bongbong Marcos ay dahil sa mga fake news o sa social media. Hindi, hindi totoo yan. Dahil kung maganda lamang ang iyong performance at kung nakikita ng mga tao, ay sure ako dyan, tataas ang yung trust rating o approval rating. Pero hindi eh. Hindi. Hindi. Okay. So bago natin ito ihinto, aking mga minamahal kababayan, ay please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin all notification bell para mag-update kayo sa anumang video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.